Babay na. Oh.
Parang ayaw.
Ayaw ma umuwi. Uwi na siya. Yakapin mo na.
Bye-bye.
Iwan.
Naiyak ni Jojo.
Bye-bye.
Bye!
Miss ko na sila eh.
Ha?
Miss ko na.
Miss mo?
Oo.
Kilala mo? <laughs> Ayan po. Nag...
Ah, ako, kilala mo ako? Ah. Kami?
Paalam na kayo kay Melody. Uuwi na yan.
Ngayon?
Oo. Yakap niyo na.
Wow, bye-bye na.
Babay na. Oh, paalam.
Uwi na si Melody.
Oo, uuwi na namin. Paalam na kayo.
Uwi na na? Uwi na. Uwi, binigyan pa ng anak ko to.
Parang ayaw.
Ayaw ma umuwi. Uwi na siya. Yakapin mo na.
Bye-bye. Baby Melo, iwan?
Oh, ikaw. Oo, iwan.
Naiyak ni Jojo.
Joe, ba't naiyak ka? Yakapin mo na. Paalam ka na doon, Melody.
Bye-bye.
Oh, babay na. Tara na. Yan lang. Wala kayong sabihin na iba kay Melody?
Bye-bye pa.
Ha?
Sama ako pa.
Ha? Iuwi na si Melody. Iwan ka na.
Tara.
Iwan ka. Ba't sasama ka? Iuwi na si Melody. Halika na, Melody.
Mamiss ko kayo.
Mamiss daw kayo. Ano? Mami-miss mo sila?
Bye-bye.
Ay, uuwi na si Melody.
Oo.
Oh, tara na.
Sige sa inyo.
Tuwi ka na. Mamiss ka daw nila.
Oo.
Bye-bye, angels. Bye-bye. Uuwi na siya. Hindi na, uwi na si Melody. Ah, uwi na si Melody. Uwi na si Melody. Ano, Melody? Sigurado ka na? Ha? Oo daw, <laughs> sigurado daw siya. Uwi na? O, bye-bye ka na. Bye. Paalam na. Paalam na sa kanila.
Bye-bye, Ate Melody.
Oo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ingat ka.
<laughs>
Sulat ka.
Ha?
Kat.
Sumulat ka daw, malaki. <laughs>
Su- Sulat ka, Ate Melody, ah.
Ayun po, alis kami.
Saan ba pupunta?
Ano?
Ah, sa bahay niyo.
Ah, sa bahay nyo? Masama nito, hindi na sumama.
Bye-bye. Ha?
Masama, hindi na sumama.
Kasama ulit tayo, babalik.
<laughs> Sama ka ba uli?
Ha?
Pabalik?
Saan?
Dito?
Oo, oh, babalik yan eh.
Ah, may kaibigan ako.
<laughs> Melody, paalam ka na sa kanila.
Bye-bye.
Bye.
Eh, patras mo eh, ma.
Paalam ka na. Ayan po, at alis tayo. Uh, sunduin po yung pamilya ni Melody, hindi na po siya uwi. Kasi binyag po ni Melo tomorrow.
Para akong nangihina, usok lamang sa dilim yung nakikita.
Ina mo.
Hinahanap ka.
Melody, lapit na tayo sa inyo.
Pinagpag na tayo,
Hey.
Makita mo si mama mo.
dun tayo, babado.
Ah.
Dun tayo.
Yeah. Masaya ka, Melody?
Ah.
Hmm, masaya siya. Kita niya si mama niya, lumampas pa nga. <laughs> Oh, inaantok pa na Melody. Melody, ba't ganyan may mga ano ka sa kamay? Kamot ka kasi ng kamot eh. Dapat di ka nagkakamot. Ayan, pupunta tayo sa inyo. Ano dito kala Melody, medyo parang ano na, ma Marami ng mga ano, ito, bundok-bundok na dito sa ano, sa lugar nila. Lumampas po kasi kami. Melody, oh, lapit na oh. Diyan na oh. Lapit na tayo sa iyong mother. Oh. Diretso daw.
Diretso lang.
Hmm, diretso lang daw.
Ayun sila oh, nasa labas.
Ayun na sila.
Oo.
Oh, ayan pala Melody oh. Ayun oh.
Nandun si Angel.
Ha?
Nandun si Angel.
Sino?
Si Angel.
Angel? Ayun ko kung nandiyan si Angel.
Ah, yung...
Oh, ayun sila Melody oh. Mga nakabihis na pala sila oh. Oh.
Diyan lang sa bahay na yun ah. Yan oh.
Saan?
Yung may motor na dalawa.
Hmm. Ayun pala Melody oh.
Ito muna na i-park ata.
Sino kaya mga kasama na yan?
Ikot mo na lang.
Ano Melody, ayun na sila.
Hmm.
Ayan ang iyong family.
Ay, sana.
Ha? Ikot muna tayo Melody.
Sana.
Ikot muna ba, M?
Ah, ikot mo muna.
Ikot mo muna. Para ano. <coughs> Tuwang-tuwa si Melody ah. Happy ka?
Oo.
Happy?
Oo.
Hmm. Nagpabango ka ba?
Oo.
Iyakap ka doon. Baka mamaya hindi ka mabango ah.
Hindi ka mabango.
<laughs>
Mabaka mabaho.
Oo.
Ayun na Melody oh. Ayun na sila oh.
Sana.
Tingnan mo yun. Kilala mo yun? Yung mga yun?
Sana.
Kilala mo yun?
Oo.
Ha?
Oo.
Ano pangalan nun?
Si Angel.
Si Angel.
Si Michelle.
Sure ka?
Ah.
Angel Michelle.
Miss ko na sila eh.
Ha?
Miss ko na.
Mismo?
Oo.
Kilala mo?
Oo.
Ay, hindi mo kilala ah.
Si mama yun eh.
Sino?
Ano si Fran Francia?
Saan?
Tawag ko doon.
<laughs> Anong pangalan?
Francia.
<laughs> Mama mo yon?
Oo.
Yakapin mo.
Oo, mamaya.
Pagdating ha.
Oo.
Mamaya, wait lang. Ipapark dun sa harapan.
Lagi akong pinapasok niya.
Ano, okay ba? Atras pa?
Lagi akong pinapasok niya eh.
Ika na.
Ayan o. Hmm.
Kumusta ka na, Sel?
Ah, kilala niya.
Uy,
Kilala niya yung ano, mga kamag-anak niya. Oh. Oh.
puntahan na ako.
Mama niya.
Hoy!
<laughs>
Snap ka! Hoy!
Nangis na, Melody.
Good morning!
<laughs>
Iniwan ako. Sino ako?
Na, anong oras na oh?
Sino ako? Iniwan ako.
Sino nang iwan sa'yo?
Iniwan daw siya.
Doon na iwan.
Bakit? Ba't ang lamig mo?
<laughs>
Pinapunta ko dun eh.
Oh, parang ano nga, parang yelo.
Ito ako.
Ayan po, nagkita ko si Ate Melody at saka ang kanyang nanay.
Ah.
Ayan, kilala mo pa ako?
Na po yung anak niya. Nanay, water na.
Kilala mo pa ako? Ha?
Ah.
Kilala mo pa ako?
Anong pangalan ng mama mo?
Ayun, kilala mo yun?
Melody!
Ano pangalan niya?
Anong pangalan ng mama mo?
Gusto ka daw niya maging nanay.
Ah, yung nanay mo ako.
Ah.
Ah, gusto mo maging nanay?
Francia.
<laughs> O ito, kilala mo to.
Francia daw. Kilala niya nga.
Si ano?
Si
Hindi ko anak yan.
Anak ni ano?
Oh, anak ni anak mo yan.
Anak nino?
Sino yan?
Bunso mo ba yan?
Sino nga to?
Bunso mo yan, diba? Ay,
Ah, ah? Ano pangalan?
Yung kilala mo yun? Ay, aray ba to?
Anong, kap- anong pangalan ng kapatid mo?
Eto, ito, anong pangalan? Sino to?
<laughs>
Si Mina.
Ah?
Ah, kilala mo. Ako, sino ako?
Ay, Mina. Ang galing na. Ang galing na.
Ah, love you.
<laughs>
Kilala mo na kami?
Ito, kilala mo.
Ah?
Asan yung anak niya?
Sino?
Kilala mo na kami? Ah?
Lila.
Hmm.
Hindi mo na alam. Sino yun?
Asan pa yung anak niyang babae?
Sino yun?
Dapat
Hmm.
Tulog na
dapat
Ah, tulog na.
po.
mag-sweater ka. Lamig mo, oh.
Nagtotopak po eh.
Matagal na kasi ano.
Hmm.
Matagal na.
Ayun, kilala mo yun.
Oh.
Sino may?
Sino? Hindi kilala ka.
Ah? <laughs>
Ang ganda pa rin.
Ang ganda pa rin daw.
Maganda pa rin daw. Galing nga si Melody ah. Kilala na yung mga ano niya.
May improvement na po siya, sir, ah.
Mm. Meron po. Ilang araw pa lang po kasi siya nagte-take ng ano. Mm.
Kumusta? Ang lamig mo, mag-sweater ka.
Oh, kamusta daw?
Ah, ako, kilala mo ako? Ah, si Susan yun. Ah, kilala mo ako?
Sino?
Oh, si Susan.
Ah? Si Susan.
<laughs> Sus Susan.
Wala ka Susan, ha?
Yung dumaan po kasi,
Ah,
Oo,
Susan pangalan.
Susan yun yung pangalan.
Susan. Mama.
Mm.
Susan Enriquez. Mama ka namin.
Hmm?
Oh, kilala niya na.
Ah, kilala.
Ha?
Mama ka namin ah.
Dito ka na, iwan ka na namin.
Iwan ka na?
Oo.
Ha?
Iiwan ka na?
Oo.
Iwan ka na?
Oo.
Paano si Melo?
Mapupuntahan ka na naman ni Barok.
Si Patricia to.
Ah, kilala niya bigla!
Mm.
Ako kilala mo ako.
Nakilala niya.
Kilala mo ito? Si Patricia. Pamangkin mo yan.
Patricia. Mm.
Eto, sino to?
Maganda ba? Ha? Oo, kilala ko. Patricia ka ba? Maganda ba pamangkin mo?
Sino to? Sino yon?
Kilala na ba? Ah, kilala na ako yan.
<laughs> Hindi daw siya kilala ni Patricia.
Kilala ko si Susan. Oh, kasi kilala mo ako.
Mm.
Lagi ako kausap niya.
<laughs>
Para ka na mangga.
<laughs> Para ka namang
Hindi ka na kilala ng kapatid.
Galing ka na.
Oo nga, kilala nga ako niyan, di ba?
Kilala ka niyan.
kilala daw siya ni.
Ikaw si Bubbles.
Ay, siya nga, mas kilala ko siya. Hindi, hindi niya ako kilala.
<laughs> Ah, si Ate Melody.
Ang pangalan mo, Baboy?
Mm.
Oh, ata. Parang hindi nga ako dala.
Sino to?
Mas may kamukha mo kanina eh.
Sino nga?
Melody, kuya mo pala yun, oh. Kamukha kayo.
Pupunta pa sa akin.
Oh.
Hindi, sumunod yan kay
Oh, hindi.
Ah, mas matanda si Melody.
Kung mamatay na, kung mamatay na. Palaro ko na yun.
Ano daw?
Kapalaran niya na daw yun.
<laughs>
Kaya nananakot lang talaga.
Sino? Sino ba?
Sino ba?
Sino yan? Sino yan?
<laughs>
Mabait yan. Kalala ba?
Hindi, sinabi na nga,
Mabait yan. Sino yan? Sino?
Nagkakalala ba nga ako?
pinakilala na niya ako.
Ah, pinakilala mo.
Hmm.
Nagkakalala ba nga kami? O, kalala niya ako.
Nakita pa niya na sa akin.
<laughs>
Halimbawa lang.
Halimbawa.
Siyempre.
O, oh, mga tanong, kalala mo ba ako? O, wala naman ako, eh, ano?
<laughs>
Oo nga, para namang ano, para ano.
Ewan ko sa'yo, Melody.
Kaya ako kumakain.
Magaling ka na nga.
Napalit
Galing na na.
Melody,
Ay, tabi tayo, tabi, tabi
na ako sa kain.
uwi na tayo.
tayo, tabi. Uwi na tayo.
Tara, uwi na tayo. Paalam ka na sa kanil, ay paalam ka na.
Uwi na.
Si mama po niya hindi kasama.
Bawal na bawal po kasi gawa po sa iglesia. Baka ma matiwalag po.
Ah, opo. Sige. Mm. Oh, magpaalam ka na kay ku- eh, kay ano mo, sa kapatid mo.
Eh kami mga tiwalag po kami.
Paalam ka na sa kapatid
Sa akin.
Melody, paalam ka na.
mo. Aalis na tayo.
Babay ka na kay Ke.
Sige na tayo, ingat tayo ah.
Ito na na naman.
Paalam na. Sige na.
Saway naman ako doon.
Hindi ka awayin doon.
Ay, ano yun?
Si Melo nandun na.
Oo nga, ba't
Jun, tabi.
Halika na.
Goodbye.
Bye-bye.
Bye.
<laughs> Si mama mo, magpaalam ka na kay mama mo. Eto oh.
Alam mo mama mo. Bye.
Oh, sige na.
Goodbye.
Bye-bye. O sige, yakap uli.
Iwanan Sige si ate.
Kami na lang sasama. Oo, wala, wala akong bahay. Wala akong bahay.
Ayaw mo doon?
<laughs> Wala.
Ayaw mo doon?
Ayaw niya, ayaw niya sumama, Melody.
Iwan mo sa Michael.
Melody.
Ha?
Ingat, ingat kayo.
Yung anak mong babae, saan? Tulog na daw eh.
Ay, ay, tulog.
Tulog na. Oh, yung anak mo. Tara na. At anong oras pa po? Nay, dito na po kami. Salamat po. Dito na kami, Nay. Oh, po. Sige po. Opo. Ayan po at ano, balik na tayo sa Laguna. Si Melody.
Sir, may dala kaming oxygen.
Sige po.
Paihin nyo nga muna to.
Ihi ka na naman. Kanina ka pa ihi ng ihi ah.
Paihin mo nga muna to.
Ihi daw po siya muna.
Anong kahit saan?
Ihi daw <laughs> kahit saan.
Tulog na si Alvin.
Hmm. Tara na. Nakaihi na. Sir, doon na po kami. Ah, Melody, babay daw. <laughs> Manok. Sige po, sakay na po kayo.
Ilagay niya, pati si ate, si Isa, tsaka si Mary.
Melody, dyan ka na? Dito ka, tabi tayo.
Dito. Dito ka daw.
Tabi tayo dito.
Sa likod. Dito ka.
Dito ka na.
Dito ka na. Sabi tayo.
Dito ka sa una, no?
Ba't pa kasi sabi niyo, dito na ako ah.
Oh, yan, dyan ka.
Tapos, gano'n na na naman.
Yan. <laughs> Siguro nilalamig yan dyan. <laughs> Kaya ayaw niya. Nakatapat yung aircon dyan eh. Tabihan niyo na lang po si Melody. Ikaw, saan ka ba?
Ayun, dala kami Bluetooth. Dito lang ako.
Sa likod ka na?
Sunog na ako.
Ano yung nangangamoy?
Sampagita. Kasi ano?
Ah, sampagita.
Tulog na ako.
Ah, puno. Oo. O, ayan, para makabiyahe na tayo.
Tulog na ako.
Dito po, oh. Tabihan niyo na si Melody. Sa likod na daw si Jun. Oh. Melody, tabi kayo ng kapatid mo. Dito po, yan. O, Jun, dun ka. Nay, paano po? Doon na po kami.
O, sige, bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Nanay, ilong nyo, ba't ganyan?
Ano, allergy ako.
Ah, okay na kayo? Okay na po. Sige. Nay, doon na po kami. Opo. Ayan na, palis na po tayo. Biyahe na naman tayo, pabalik. Jem, okay na? Opo. Ayan, pabiyahe na tayo. Melody, kwentuhan na kayo dyan. Kwentuhan. <laughs> Ayan po, biyahe na po kami. God bless po. Thank you so much.